O ito, may bagong dating pa na M I U I. Ayaw daw gumana ng push start. So ayan, naka-on, wala namang check engine. Then nag-scan din tayo. Ayan, loading na. Then wala ding kickstart. So yun yung ayusin natin, yung push start niya. So ito, diretso na tayo dito sa kanyang motor starter. Uh, ayaw nang gumana. So na-check ko na yung mga fuse, tsaka yung kanyang relay. Okay naman, pumipitik kada push start mo. So itong starter motor na lang. Itong titingnan ko yung kanyang carbon brass kung pudpud na ba o dapat nang palitan. Kakabukas ko pa lang, ayan na yung carbon, yung itim na yan na nangapudpud, yung itim na yan.
Kakabukas pa lang, ayan no. Pudpud na yung mga carbon brass. Then yung kanyang armature, sobrang dumi na rin.
Then yung kanyang armature, sobrang dumi na rin.
So dahil one hands ako, hirap ako tanggalin yung armature.
So ayan, dahil one hands tayo. Yan, wala tayong cameraman eh. Sige lang, unti-untiin lang natin yan. Tatanggal din yan. Yan na, lumuwag na. May kalawang pa. Yan na, konting push lang, matatanggal din yan. Yun, tanggal na rin. So yan yung, yan o, yung contact ng carbon. Itim na rin. So mamaya papakintabin ko yan. Yan yung carbon, papalitan na rin, carbon brass. Yan. So ito, madalian na tayo. Ayan, napalitan ko na ng bagong carbon brass, makapal na. Then nalinis ko na yung armature at naliha ko na yung contact ng carbon brass. Then yung housing malinis na. So ayan, i-assemble ko na lang. Ayan, nalagay na yung U-box at saka yung battery. Then yung motor starter, nabalik na rin. So, testing na lang ang kulang. Ayan, ignition on. Then push start. Testing. Yun, one click. So, may start na siya. Then, bomba tayo. Ayan, then ignition off, on ulit. Then, push start. Isa pa. Ayan. So, carbon, carbon brass lang yung napalitan dito, mga boss.